Huy mga bagets, pagtarong mo kay matuwad mo diha. Dili magdanghag no. Ang magdanghag, paulion.
Palion.
Ang magkiat, tiwasan.
Kanang palion.
<laughs> Ah.
Palion.
Mm. Pagdali mo guys. Diba?
Wala ko yan ah. Yan
Ang magdanghag,
Taklog ba
latuson.
Na.
Unsa nakakuha na mo diha?
Oh.
Ay.
Ano eh? Ano? Okay nila mo ikaw.
Maghanap ka ng sayo.
Hmm, di mo kukuha. Be ako be.
Magkugi ka, magkugi.
Oh.
Guys, okay na kayo diri ano na. Amo na siya.
Ta ayaw dangana.
No?
Ah.
Another agianan na pud siya ngadto.
Okay na. Matapos na. Pwede nang kuhanin bahay.
Under siya. Gamay na lang kuwang guys. Ay duha pa ka unit ang kuwang diri nga line.
Ha? Dula ra tubig ko.
So upat-upat man na siya. Upat upat diri, upat po diri.
Sing sing
So kuwang pa ni siya duha ngadto sa tumoy. Di ba guys?
Mm.
Hoy unya ha, inig uli, ibalik na ang mga sudlanan ha.
Oh.
Nagkaintindihan ba tayo?
Oh.
Okay. Buti na lang at ating natuklasan. Okay, go ahead. Ikaw pala ay isang salawahan. Dudong, dili mangitag-away. Shh. Bugoy lagi. Shh. Why, why, Missy Chichi? Dili mangitagubot.
Ambi pa ang sabi. Usa, ambi. Usa, ambi. Usa lagi. Kana ra. Kana ra oy.
So, ang diri dapit guys, kay bag-o pa lang gyud siyang semento. So, mao pa'y pag-uli sa mga trabahador sa ating construction worker.
Wala nang ako adana gamay ra lang ako din yung gamay ra lang imo
Ang dami mong grr. Grr. <laughs> Aray. Ayun guys, oh, no? Nabasa pa siya kaayo. Mao pa siya pag human og masa. Mm.